So ayan guys, papunta na tayo dun sa bago nating negosyo or bago naming negosyo na i-share sa inyo. So may dala na tayong mga gamit. Yan. Baka may idea na kayo kung bakit yan po ang aming dala. So ngayon po, kulang pa rin po yan. May bibilhin pa po tayo pandagdag sa mga dala-dala natin. So samahan niyo po kami. Let's go! So yun guys, bibili tayo ng pintura. Isa lang to. Ano nga yung ano nun?
Bridal white na Boysen.
So guys, dito tayo bibili or magpapatimpla. Yun ang guys, sa mga gagamitin natin sa ating bagong negosyo.
Yung isa. Madilaw na.
Oo.
Chuli, alin? Yung bridal gown. Pwede.
Ito na lang.
Oo.
Ilan? Ano kalaki isang balde?
Hindi ko alam.
Dito pa.
So guys, kumuha tayo ng dalawang lata muna kasi hindi natin karkula yung paglalagyan. So, para sigurado at matansya, sa dalawang lata lang muna tayo.
Ano pa kailangan mo? Thinner, sabi mo. Brush natin, tama na yon. Glossy na ba yun? Hindi. So, kamusta naman ang muntik madapa?
Naka...
<laughs>
Ayun guys, ah. Muntik na ako mahulog, oh. <laughs> Muntik na ako mahulog talaga. <laughs> Hindi ko napansin, malalim pala.
Ito pala yun. Yan. So, ito po yung napili namin. Bridal gown, rain or shine.
So, hindi na boys eh.
Hindi na boysen.
Ito lang. Ang brand nito?
So, rain or shine.
Rain or Shine. So, kukuha rin tayo ng lacquer thinner pang cover sa mga brush natin.
Ka na magsalita, hindi ka naman dinig ng ingay eh.
Kasi sasali lang ha, nasa balde kasi.
Ay, sasalin sa ibang kulay?
Hindi. Tuyo yan. Pad kami nung lacquer thinner pagbababa ng safety guard. Dahil check na pang mga 2 inches.
Basket eh.
Apo.
Sila.
Mga ano po.
Ilang metro ba yung isa?
Apat na ba para siguro? Tama, kukulangin pa second floor.
Saan po yung binili kong ganyan?
Mga apat lang muna.
At yung tray, meron na kayo?
Bullshit.
Ano pa?
Sige, ito na lang po muna.
Lacquer thinner sa bote?
Pababaran lang po ng 20 minutes.
Kaya bigay mo ko, 190? 690? Aba, ba, ba.
1640 po.
Yan guys, si Mrs. ang ating pagbabayarin. <laughs> Basta bayaran, si Commander ang bahala dyan.
Locker ko na lang ko napakisuyo.
Karton? Ito, karton. So yan guys, nakabili na tayo ng gagamitin natin sa ating bagong negosyo. Let's go!
Thank you po.
Guys, bibili muna kami ng merienda namin ni Mrs. dun sa ayusin naming bagong negosyo natin. So, possible kasi yan. Abutin kami doon ng gutom habang kumikilos, inaayos. Eh, medyo malayo yung bilihan. Kaya bibili na po kami dito sa mga madadaanan namin. So, nabili na po si Mrs. Yan guys. Bumili siya ng tinapay para hindi kami magutom. So, ayan, nakabalik na agad si Mrs. Isa tayo. Nakabili na siya ng merienda namin.
Tinapay! Tunay!
Tinapay. <laughs>